Hi, Ate Clichi Carbasi. Hello. Thank you, Ate Clichi Carbasi. <laughs> Hello, ate mga ating lalo na sangre. Hello sa ating mga lalo na sangre, mga ate dyan. Ate Clichi Carbasi, good evening, Mia. Ma'am Rowena. Sinipon ako sa allergy ko. Tapos naulanan ako sa saan. Jared Marcos is watching. Cousin Jared. Oh my gosh. So, ano. Ang sarap ng kain natin. Our cousin Jared Marcos is watching. Pogi ang pinsan kong yun, si Jared. Hi, Ma'am Jem Santos. Sino pong may kaaway? Ha? Sino may kaaway? Ang dami niyong alam. <coughs> Sino na naman yung may kaaway niyan?
Thank you, Ma'am Susan. Ah, magsisitirizine. Ma'am Susan, ayoko pa magsitirizine kasi hindi niya ako mahal eh. <laughs> Ayoko pa magsitirizine kasi hindi naman niya ako mahal. Saka na ako magsisitirizine pag mahal niya ako. Hi, Marnel Cruz. Yun na nga, ang chika ko, sinipon ako. Nabasa ako ng ulan. Lagyan natin ng ketchup sa likod. Gago. Nabasa ako ng ulan sa ano. Yun, nabasa ako ng ulan eh. Tapos po, nung nabasa ako ng ulan, nabasa ako ng ulan, di na ako makapag-move on. Thank you, Ivan Galeto. Concerned. Mahal mo ko. Si JD! Busy sa trabaho yon. Walang oras yon para sa atin. Busy siya sa trabaho. Huwag na natin siya antayin. Charis, no? Ba't ang charis ng buhay? <laughs> Hello. Ayaw kumapit. Hello. Ayaw kumapit. Na nasira ko yata to. Ayaw kumapit ng holder. Ayaw kumapit ng holder.
Wala tayong ibang phone holder. Wala tayong ibang phone holder. Paano yan? Paano yan? Hi, Ivan Galeto.
Hi, Ivan Galeto.
Ivan Galeto, taga Bukidnon. Hi, my Ajo Martinez.
Ivan Galeto, taga Bukidnon. Hi, my Ajo Martinez.
<coughs> Tara na, uwi na tayo. Tara na, uwi na tayo. Kahit magtagal naman tayo dito, wala namang manunundo sa atin eh, kasi hindi niya tayo mahal. At kahit ano pang gawin natin, kahit <laughs> sabihin natin na mahal natin siya, hindi niya tayo mahal. Kaya wag na wag niyong ipilit yung sarili ninyo sa taong hindi ka kayang mahalin. Dahil masasaktan ka lang. Di bali nasa unang nalaman mo na hindi ka niya mahal, kesa yung tumagal, tapos pinaniwala kanyang mahal ka niya, pero ang totoo ay hindi ka pala niya tangina. Pero ang totoo ay hindi ka pala niya mahal, niloloko ka lang niya, pinapaasa ka lang niya. Mas mabuti na na humiwalay ka na sa taong sasaktan ka lang at paaasahin. Kesa tumagal ka pa sa isang taong akala mo mahal ka, tatanggapin ka ng buo, ipagtatanggol ka sa lahat ng tao. Pero ang ending, tangina. Pero ang ending, <laughs> hindi ka niya mahal. Teka lang! Tatawid tayo. Kang magulo. Hoy! Patawirin niyo. Ah! Baby. Baby! So, lagi yung tatandaan niya. Pupogi naman ang mga to. Eh. Gwapo.
Ang pogi. Hi mga pogi! Tangin na ayoko dyan! Dito tayo. Hindi ka niya mahal. Kasi pinasa ka lang niya. Hindi ka niya mahal. Pinasa ka lang niya eh. Yung akala mong ikaw na. Yung akala mong kayo na. Ano ba? Tang! Gugulo ng mga bulbul niyo. Ano yung mga driver kayo? Leche. Itong mga driver ng mga motor na to, akala mo, ano. O, bahala kayo dyan. Okay, balik tayo sa topic. Hindi ka niya mahal. Hindi ka niya mahal kasi pinaasa ka lang niya. <coughs> Kunwari, sinasabi niyang mahal na mahal ka niya. Thank you so much, baby. I love you so much. At ikaw, naniwala ka naman. Ha? Naniwala ka naman. Nagpaloko ka naman. Bakit? Bakit ka nagpaloko? Kasi akala mo, namumukod tangi ka, ikaw lang nag-iisa sa mundo, na kaya ka niyang mahalin at tanggapin. No! Di ka niya mahal. Kasi niloko ka lang niya. Niloko ka lang niya. Pinaasa. Niloko ka lang niya gaya ng pagloko niya sa lahat. Ay, may pogi. Di pala pogi. Payatot. Nahiya ako. <laughs> Nahiya ako sa sarili ko. Wait lang. Kinakabahan ako. <laughs> Kinakabahan ako. Hoy, maganda ako. Maganda ako. Maganda ako. Kahit kumakain lang kami ng isang bigas sa isang araw, maganda ako. Kahit mahirap lang pamilya namin, maganda ako!
Hindi ka niya mahal kasi pinakain ka niya ng maalat na isda. Hindi ko makita. Mas ko dyan. Hindi ka niya mahal! <laughs> Hindi ka niya mahal kasi ginago ka lang niya, niloko ka niya. Akala mo ikaw lang? Akala mo kayo lang? Hindi. Hindi ka niya mahal! Hindi ka niya mahal. Dinurog ka lang niya. Gusto ka lang niyang durugin. Parang ano, paminta. Baby! Yun lang. Hindi na kita mahal. So, ano pa inaantay niyo? Umaasa pa ba kayo? Umaasa kayo na mamahalin kayo ng taong mahal nyo. Pero hindi, niloko ka lang pala. Ginamit. Paulit-ulit kang ginamit hanggang napagod ka na lang. Yun ang katotohanan. Ano ba ako? Am I not perfect for you? So, ano ba? Sino ba ako? Kulang pa ba ako? Kulang pa ba ang lahat ng binigay ko? Ah. Hey, baby. Hi, baby! Yeah, ako. <laughs> Diba? Hindi ka niya mahal. Hindi ka niya mahal. Ilagay mo sa kokote mo. Pinaglaruan ka lang niya. Pinaglaruan, binola-bola. Binola-bola. Tapos, iisipin mo, mahal ka niya. Ano to? Gago ka ba? Diba? Alam ko yan. Alam ko yan. Kaya tandaan mo, wag na wag ka nagpapaloko sa love na yan. Dahil sisirain lang ng love na yan kung anong meron ka, kung sino ka, kung gaano ka kasaya. Sisirain lang ng love yan. Lahat, lahat na ibinigay mo sa pagmamahal na yan. Ang ending, durog na durog ang puso mo. O, diba?
Yun ang ending. Nadurog ka na't lahat, lahat. Nadurog ka na't lahat, lahat. Pero pilit ka pa rin dinudurog. Bakit? Tanga ka pa rin. Gumising ka na. Gumising ka na. <laughs> Wala akong rant. Wala lang. Gusto ko lang mag-rant. Kasi ginutom niyo ako. So, ayan guys. Malapit na po tayo sa bahay. Okay. So, ladies and gentlemen, we are here in Quezon City. Quezon City, Caloocan ang bahay namin. Okay, so. <coughs> Siyempre, di ba magtataka naman kayo kung mukha ba yung Hinaguan Farm? Hindi. Caloocan, Quezon City po ito. Ah, di ba? Opo, umuwi po ako kasi ano, may kailangan po akong gawin. Hindi ba ako pwede magmahal ng pangit? Lugi tayo sa pangit. Huwag na huwag kang magmamahal ng pangit. Tapos at the end of the day, yung pangit na yan, sinaktan ka pa. Lugi ka dos por dos. Para kang hinampas ng dos por dos. At yung humampas sa'yo ng dos por dos ay sarili mo. No! Huwag kang magmahal ng pangit. Kung magmamahal ka na rin lang, magmahal ka na ng pogi! Dahil gumastos ka man at masaktan, hindi ka lugi. At least masarap. If pogi ang jowa mo, don't expect love in return. Di ko na kailangan! Wala akong jowa eh. Hindi ako makaka-relate. So sorry. I cannot relate to you people because wala akong jowa. Single ako. Kaya nga! Single nga ako, di ba?
Oo, aaminin ko na. Single ako at pinaasa. <laughs> Oh, single ako at pinaasa. Yun ang title ng vlog. Single ako at pinaasa. Teka, dito na tayo sa bahay, mga orangutans. Hold it. Teka lang. Basta tayo, single tayo at pinaasa. Okay? <coughs> Yan, nabuksan natin gate. So, yun ang title ng vlog ngayon. Single tayo at pinaasa. Ay, nalaglag. Ano tanong mo? Hi, Mia, si Daddy Alex is original member SC. Elma Bade. Ooh. Ano naman si Daddy Alex eh? Isa siyang social climber. Si Daddy Alex ay isa po social climber squad. Opo. Oo. Opo!
Okay, nandito na tayo sa bahay, ah. Dami ng chismis. Tama ng chismis na yan. Basta! Dami ng chismis eh. Opo, si Dada Alex po, ano, social climber. Social climber! Typical politician mga ako, pero pasa lang. Di ba SK lang? <laughs> Ay na de Guzman. Hala, SK ba yun? Tangina nga, no? Parang typical talagang ano, politician. SK. <laughs> Hala, grabe kayo sa akin! Ba't ang sama-sama niyo sa akin, ha? May ginawa ba ako? <laughs> Wala pa akong kasama, Ma'am Jackie. Ayan. Bumili ako ng ano, contact lens natin, solution. Tandaan po guys, ha, ang contact lens solution ay hindi po solusyon sa mga problema ninyo. Solusyon lang po ito para sa contact lens. Okay. <sighs> Wala akong jowa. Tangina na, nakabukas ng ilaw. Wala po akong jowa. Wala akong jowa. La! Tangina, ayaw mamatay ng mga ilaw. Ano ba? Ano ba ginawa ko? Oh. Anong chismis gusto nyo?
Gago. Ayaw mamatay ng ilaw. Oh. Tangina yan. Ayaw mamatay. Binuksan ko lang to kanina eh. Oh.